Mga kabistag, magandang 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 hapon po sa inyong lahat yan. At dito naman po tayo ngayon sa ating ayuda ng groceries at pupuntahan natin ngayon yung isang kaibigan ko. Matagal ko na rin pong kasama kabistag sa paghuhuli ng kobra noon at titingnan natin kung ano na yung kanyang sitwasyon. Kaya kabistag, napag-isipan kong isurpresa ko siya sa araw na ito na bibigyan ko ng groceries. At titingnan nyo na lang kabistag mamaya yung kanyang reaksyon at tutuloy na tayo kabistag sa bahay ni Bobot Cobra Hunters. Kaya kabistag, tara na, sabay na tayo ron. Mga kabistag, malapit na po tayo sa area, sa bahay ni Bobot Cobra Hunters. Hindi natin alam kabistag kung nandyan niya siya sa bahay niya, kaya hindi pa tayo sigurado. Sana nandyan lang at hindi na tayo magsasayang ng oras rito kabistag. Dito na tayo. Malapit-lapit na tayo kabistag doon sa unahan na ng nakapark na tricycle lang yung bahay ni Bobot Cobra Hunters. Kaya kabistag aabangan nyo kabistag kung ano yung kanyang reaksyon. Tingnan natin, baka mapapaiyak si Bobot. Kasi napakatagal na namin kabistag hindi nagkita. Mga magkulang-kulang isang taon na. Yung kasama ko siya pa dati sa paghahunting ng kobra. At may nakapagsabi po sa akin na dalawin ko daw si Bobot kasi medyo hirap-hirap siya ngayon. At baka mabigyan ko ng ayuda. At ito nga kabistag, isosurpresa natin siya sa mga araw na ito. Kaya kabistag, antay-antay lang kabistag. Mga kabistag, dito na tayo. Kakaliwa tayo dito kabistag. Ito yung bahay niya sa looban. Kaya ito kabistag, kakaliwa tayo rito. Ito tayo kabistag, dito siya sa... Ito yung kulay blue na bahay na ito. Andito nga kabistag. Oy! Ay, ito yung hinahanap ko. Kumusta sir? Boss, manager? Long time no see ah.
Good afternoon.
Good afternoon. Kumusta? Ang bihira naman. Kala ko wala ka rito. Kumusta na? Tagal tayo.
Oo, kasi
Katal tayong hindi nagkita.
oo.
Tagal ah. No?
Kasi yung pagbablog natin mahirap talaga.
Mahirap talaga. Eh, kumusta naman yung paghunting natin ng ating alagang mga kobra?
Mahirap talaga. Ito mahirap kasi masyadong mainit.
Mainit talaga?
Init talaga.
Pero tumahunting ka pa rin?
Humanteng ako pa ano,
Pa ano lang, pa saglit-saglit lang.
saglit-saglit lang kasi yung sobrang init.
Sobrang init? Ha? Grabe talaga, no?
Sobrang init. Oo.
Sobrang init talaga?
Sir, thank you. Dumating ka sa amin.
Ano ba no? May nakapagsabi sa akin na pasyalan mo kay kaibigan mo. Dito tayo banda, badyo makita ka sa mainit para madilim dyan. Para maliwanag tayo. O mga kabistag, ito si Bobot Cobra Hunters. Kilala nyo yung dating ko kasama sa pagbablog.
Kami yung ano,
At ito nga, pinasyalan ko siya. Eh paano yan? Eh, kumusta yung buhay-buhay natin?
ito, minsan makakain, minsan hindi.
Ha? Puta.
Kasi mahirap.
Eh, pero yung init, grabe init pa rin, no?
Mahirap talaga. Grabe, oo, grabe init. Grabe init talaga.
Ganun ba?
Yung mga supporters namin na nanonood ng ano namin, pasensya na.
Kaya yung vlog sa Cobra Hunters.
Yung vlog, oo, sa Cobra Hunters, pasensya na. Kasi ito lang yung ano namin. Pag may harvest, oo, maganda.
Yung pag dumating yung mga tubig, maganda-ganda.
Pag wala, wala talaga.
Wala talaga. Pasmo-pasmo.
Thank you, Gid. Thank you.
Pasmo-pasmo. Ha?
Pas mo talaga, pas mo.
Okay.
Pasensya.
Di, ano, eh, may pasulubong ako sa'yo, baka mabigla ka. Kunin ko muna. Ito.
Basta kunin ko talaga yan. Kasi nga, ano, wala akong kuha nito.
Walang-wala talaga.
Walang wala talaga.
Eh, ito eh, kunting halaga lang naman to, kaso lang, eh, at least, eh, may ano ako sa'yo.
Salamat, salamat.
Di ba?
Salamat.
Ayan, may groceries.
Salamat, sir.
Groceries, eh, oh, pakihawak na lang, sir, Sir Bobot.
Kabistag, thank you, Gid. Thank you.
<laughs> Sir Bobot Hunters. Oh, Cobra, dito ka, Bot.
Ito
Malapit na makita ka sa liwanag ng araw, medyo madilim dyan maya.
yung binigay ni, ano, ni Kabistag.
Bistag. Ayan, ipakita mo nga doon sa ano, basi mo huwad ah.
Ito.
Meron ko 3 kilong bigas.
Oo, at saka, ano, noodles.
May mga noodles ka rito, kape, tapos sardinas.
Oo.
Ayan, medyo okay-okay na. Ito yung kape.
Okay. Thank you, thank you, Gid.
O, di ba? Okay ba, di ba? Pero ito, bigay ng sponsor natin mula sa South Korea.
Thank you.
Kaya papasalamat tayo sa sponsor namin sa South Korea. Maraming salamat po. Ito na yung panglima nating bigay sa ayuda natin sa nangailangan ng kahit kunting tulong lang, kahit papaano may naibibigay tayo, di ba?
Taga South Korea, ma'am, sir, maraming salamat sa inyo.
South Korea lang. No.
Yung nagbigay ng sponsor.
Oo.
Sana marami pa kayong matulungan. Thank you, sir.
Yun.
Thank you.
Okay.
Maraming salamat.
Maraming salamat, inuulit ko rin. At i-shout out ko pala si Renz TV. Shout out po sa iyo. At sa hindi pa ko na shout out, sa lahat na napunta ko ng lugar, Silang, Barangay Silang, Santo Dios, South Cotabato, sa papunta ng Balgan, at papunta rin sa Purok, Maharlika, M. Rojas, Santo Dios, South Cotabato. Shout out po sa inyong lahat.
Salamat, Bistag.
Salamat gid. Grabe, balas mo to ba?
Maraming maraming salamat.
Nga para malhas ka ba?
Grabe.
TV, baby, nga para malhas, baby, nga para malhas.
Kasi, oh,
O, kabistag, kita nyo si Bobot Cobra Hunters.
kasi ano, minsan lang ito.
Minsan lang.
Minsan lang ito mag ano sa buhay ko.
Ano ba?
Marami pa.
<laughs> Marami.
Marami pa. Oo.
Eh, mas manda siguro. Eh, pakita mo sa parang kita ng sponsor. Eh, hukay mo sila. Mayroon pa yata. Parang may gatas pa. Eh, nabuhatin mo. Dito, pilapit dito, dito banda. Oh, yan, oh, yan, oh. Eh, pero may...
Yung nagbigay, yung taga South Korea, ma'am and sir, ito, Alaska.
Aba, mayroon ka pa. Alaska. Uminom ka ba ng gatas?
Kung halo sa kape.
Halo sa kape, pwede. Ayun. Ay, mayroon pa ba?
Pero thank you. Maraming salamat talaga.
May Milo pa.
May Milo pa.
Ba di po?
Dito pa.
O di kabistag, maraming maraming salamat pala. Eh, ito na pa yung binigay natin kay Bobot Cobra Hunters. Alam niyo naman mga kabistag, napakahirap yung trabaho na yon. At sa mga panahon po ito kabistag, walang tubig.
Nakapahirap.
Napakahirap po, wala siyang hanap buhay. Kaya ito nga, eh, nakita niyo naman yung sitwasyon niya, pawis na pawis.
Tayo naman, oh. Parang napapaiyak pa yata, pero hindi, pawis lang yan. Ito talaga si Bobot Cobra Hunters.
Sir, ma'am, thank you.
Maraming maraming salamat sa inyo, ha.
Thank you sa nag-sponsor sa akin. Maraming salamat. Kabistag, maraming salamat.
Walang problema, sir. Walang problema, sir. Okay kayo, sir.
Maraming salamat.
Di po, sige, di okay.
Oh, maraming salamat ah.
No? Maraming salamat.
Oo.
Okay. Ang dito na lang po yung video natin, mga kabistag. At maraming maraming salamat po sa pagpanood nyo.
Ito pa.
At magkikita tayong muli sa sunod na video. Bye-bye. Ikaw. Okay?
Sa nag-sponsor, basta hindi ko kayo makalimutan. Maraming maraming salamat. South Korea at saan pa sa sulok ng mundo, maraming salamat talaga. At
At sana,
sana marami pang matulungan si Kabistag. Thank you, thank you. Thank you very much.
okay kayo.
Ito pa. Thank you.
Ayun. Okay.